Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay July 9, Wednesday. So mag-ayos ako <laughs> ng tindahan ko guys kasi ang gulo, ang gulo-gulo na. Pero bago yan guys, i-share ko lang yung aking mga bigas na na-order. So meron akong 10 sako ulit guys. Nag-order ako noong July 8. Ngayon ay 9. So kahapon to. Yan, 10 sako ulit. Yan, so 6 na buko pandan, dalawang jasmine red at saka dalawang golden star. At least meron tayong mga pangmurang bigas. So ang buko pandan guys nasa 1,050 ang per sack, 25 per sacks to, 25 kilos per sacks. Tapos jasmine red 900 lang. Tapos yung golden star guys, ito, ayan, ay 850. 850 ba? Tama ba? 880? 880 pala. Tama ba guys? Wait lang. 850 ata. So, i-ano muna natin, add muna natin kung tama. So, 17. 17 divide 2. So, 850. 850 pala guys. Ayan. So, ayan yung ating bigas. So, meron ako natira pang bigas guys na ito. Isa, ay, ito na lang isa. Tapos, maglalagay ako dito ng ating bigas kasi walang laman yung ating buko pandan. Ayan. Tapos, itong ating jasmine. Itong jasmine guys, ito yung lalagay ko. Tapos, yung buko pandan, yun lalagay ko. So, yun yung mga natira nating bigas. Tapos, yung ating itlog guys, no, ang per, ano to, large. Ayan. So, apat na tray. So, ano lang to guys, meron lang naglako ba? So, dati ko pa din siyang binibilhan. Pag wala, kasi nagdi-deliver dito, nagpapabili ako. Pero buti na lang, may nag-deliver. So, ayan, apat siya guys. Ang per tray nito ay 210. So, binibenta ko siya guys ng 9. So, 9 times 30, 270 less 210. So, meron tayong 60 pesos per tray. So, large siya. Ayan. So, yung tindahan natin, ang gulo. So, yung aking gamis, di ko pa rin na ayos. Di ko pa nalagay. Andito pa guys, oh. So, ayusin ko pa yan. Lalagay ko pa sa lagayan. Pero na ano ko na yung aking mga lagayan. Nalinis ko na. So, ayan. Magulo yung tindahan. <laughs> Hindi ko nakapagligpit kanina. So, nandito ako kasi sa labas. Kanina, ng aking paninda. Ayan. Ito ang ating paninda. Ayan. So, medyo matumal. Pero okay lang. Ganun talaga ang buhay. So, laban lang. Huwag ka susuko. Susuko ka. Walang mangyayari sa iyong buhay. So, ganun lang guys. Minsan matumal. So, tagal-tagal ko na din guys noon. Hindi nakapag, ano, yung, tawag dito? Tawag dito yung actual bentahan ba? So, hindi ako nakakapag-actual bentahan. Minsan kasi matumal. Minsan madaming bumibili. Pero hindi na ako nakakapag ganun kasi talaga busy guys. Di ko talaga, minsan kasi ako lang mag-isa dito. Pag Monday to Friday, ako lang talaga Monday to Friday. Monday to Friday, ako lang mag-isa dito sa tindahan. Kasi si Josawa ay pumasok na. So, ayan. Pag ano naman guys, syempre pag may holiday, Sabado, Linggo, dito kami. Tulungan kami. So, ayan. So, yung ating bigas, ilalagay ko din yan guys, no? Mag-aano tayo. Mag-aayos ng tindahan kasi magulo. Tsaka ang daming mga bungi-bungi na, oh. Mga sabit-sabit na wala na. So, maglalagay tayo. Ayan.
Ayan. So, ayan guys, meron na ang laman yung ating bigas. Yung isa na lang guys, no, yung 40 natin na bigas ay konti na lang din. Ano, pag maubos yan, syempre, palitan natin. So, magtinda muna tayo ng price guys. Gawin natin dito ang internet customer. <laughs> Huwag kang tago yan. <laughs> Yan. Uy! Huwag kang tago. Tago yung aking customer. Hindi malayo naman yan. Tinda tayo ng 30 pesos na french fries. Ano muna natin. Timbangin. Timbangin natin 120 grams. Yeah. So, meron tayong customer sa loob. Hi niya!
Gcash na ang
Gcash.
Magkano? 740.
Cash in?
Cash in ba?
Number
<laughs> Wait lang ah. Gin. Isa lang.
Mm.
Yeah.
Tsaka,
760 plus 75. Ano pa?
ah, may yelo kayo?
Ilan?
Dalawa.
Yellow. 9 and 4.
Tsaka Coke.
Coke mismo?
Hindi, Coke na malaki. Eh, rebote.
Debote?
Bote.
Yeah. Eh, wala akong malamig eh. May yellow naman, ano? Oops. Wala tayong ano.
Na? Tsaka royal na mismo. Isa.
Ay, wala na akong Royal. Coke, ano lang? Coke Sprite.
Sige, Coke na lang. Kung malaki na lang.
Coke na lang. Ay, hindi na ano. Coke na mismo.
Oo, hindi naman. Dalawang itlog.
No. Ano?
Dalawang sibuyas.
Sibuyas malalaki.
Ay, na lang.
Ganyan lang. Ano pa?
Tsaka ano, ang amoxicillin dalawa. Tsaka dalawang tsunami.
Ano ba yung gamot ko?
Wala na nga ito sa ito ano.
1, 3, 4, 4 na. Ano na nga ako?
Ano yun? Coke tsaka gin.
Cake 40 plus 20 na charge, gin 75, Coke 30, ito 10, ito 20, ito 12. Plus, ano pa?
Ano? Ano, magkano na ba lahat?
1,007.
Oo, 1,007.
7 pa lang na.
Ah.
1,007 pesos.
May gamot na ba? Wala.
Ay, wala pa.
Wala pa.
Tagdadalawa ba?
Ha?
Ay, nabasag!
May pera ka na bang dala? Ha?
Tagdadalawa ba?
Pera muna akong 50. Oo.
Hindi, 1,007 pa lang naman. 1,100. Tsaka may pinamik.
Oo.
Wait lang ha. Wala akong gamot.
Wait lang, kumakita. Ay, ito pala.
Cellphone?
Dala-dalawa ba? Hindi namin tsaka anak si Jane.
Dini, dini. Dito sa tabi, dini, dini. Uwi na kita. Sige, dini. Diyan ka lang. Diyan.
Dami.
May RGD kayong puti.
14. Ay, wala akong ano eh. Sige, plus 14 at saka ito ay 8. 1,039.
Tsaka ano, isang sabon mabango. Tsaka isang shampoo.
Anong sabon?
Surf na lang ng puti.
Surf bar?
Surf, ano na?
Safeguard?
Tsaka isang shampoo.
Maliit lang.
Oo.
Shampoo.
Sunsilk na pink.
Ano to?
Wala na. Ay, isang ano, ibabalik ko sa bahay.
Plus 23 plus 8. 1,070. Alin?
At tsaka daw ano, isang gin pa, tsaka isang diba?
Sa gym.
Apple.
Lemon.
Lemon daw. Pero yung yellow, doon may ano, tawag dito, ay
Parang wala akong lemon. Wala na akong lemon eh.
wala na siyang lemon.
Apple.
Apple lang. Sige, pwede na yun.
Yan lychee. Lychee.
Lychee.
Lychee.
98. Ito na.
Makakaway pa. <laughs> Makakaway pa sa camera.
Kita ka dyan.
<laughs>
Post ko yan.
Akala ko kung sino kinakawayan eh.
<laughs>
Mga bata ka.
Ay,
<laughs>
Minsan lang yun. 98. 402 pa pala. 1, 2, 3, 402. Mabilis lang sa akin.
Kaya nga. Dalawang kapit sa isang. Tsaka itlog. May itlog ka na ba?
Meron na.
Itlog.
Apat na itlog at saka isang tuna na lang. Tuna flakes. Ang maliit lang. Century tuna.
Century tuna.
Flakes.
Ay, ipasok lang natin eh. Century tuna flakes. Ito. Ano lang? Ano lang?
Ay, nahulog. <laughs> Bukas tuloy.
40 plus 40 plus 8 plus 30. 118.
Siyempre, ngayon ko lang ito na ito. Nagdadalis na.
Akin check na.
Ayan. Ito yung brown?
Yan lang ulam namin.
Ah, ay, matay ba, ay, mamosa dyan, ayun na.
Tapos eh, baon bukas.
35.
Sana uulan.
65. Kainin mo na.
Meron ba pinagkukuhan dyan? Ice cream na maliit lang.
Ano? Anong ice cream? Naka-cone?
Hindi, oh, yung kapal suso.
Ha?
Cone nga, cone.
Oh, yan, yan.
Maliit, malaki.
Magkano malaki?
27.
Ayan, ayan na.
Anong flavor? Ube.
Ube.
Ube cheese. 27.
Pampalamig, di ba?
Eh, pwede gawa na nagawa. Ala nang balik na sukli. Ba't baka namin babalik?
Yan, ito.
Ito
Kaya
Ba't babalik?
ako.
pala, tapos, pag inatosan na, ala nang balik-balik sa
Ay, sa'yo.
Eh, ah.
Yan guys, nabasag yung aking isang itlog. Kakamadali. Ayan o. So, lilinisin pa natin yan. Tapos, ito, ayusin ko na to. Lagay ko na dun sa lagayan. Yung ating itlog.
Sino nag-iipa?
Pagkakuha ko ng libo ng
So, yun, kinakain ni <laughs> Mochi yung ating itlog na nabasag.
Sabi.
Sarap ba yan, Mochi? Ano kinakain niya?
ay, ito lang, 40.
Sayang daw kasi, guys. <laughs> Ayan. Kinakain niya.
40 na gano'n.
Tanggalin natin ng shell. Tanggalin natin shell para makain mo. Ayan, bibi. Oh. Ayan, kain mo na. O, dali. Dali mo, linisin mo na. Sarap ba yan? Sarap ata yan eh. Magliligpit pa ako dito, no? Di ba ako tapos <laughs> gulo-gulo, kalat-kalat ng tindahan. Tsaka mamaya guys, no? Ano din ako dito sa labas, magliligpit din ako. Kasi time check guys, nasa 7:37 na po ng gabi. Ayan. So, yan naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.